Grabe guys. Ibang nararamdaman ko dito. Grabe dito. Ibang iba talaga dito. Magandang buhay sa inyong lahat. It's me again, your Ka Darwin TV. At ngayong gabi nga, natakot ako. Pero, manguhuli tayo ngayon ng aswang. Aswang. Guys, di ko na talaga makayanan. Ang aking nararamdaman ay kakaiba. Naninindig na talaga mga balahibo sa aking katawan. Ito na guys. CCR muna ako.
So ayun nga guys, hindi nga pala tayo nag-CR ha. <laughs> Joke lang yun, baka isipin nyo.
Ngayon ay magkukuha tayo ng isang uri ng sihi na tinatawag dito sa amin na aswang. So nandito nga pala tayo ngayon sa masukal na bakawan. Tara na!
A few moments later.
So yan nga guys. Ito nga pala ang tinatawag sa amin dito na sihing aswang. Yan. Ito naman ang ordinaryong sihi sa amin. Tingnan nyo ang pagkakaiba. Ang sihing aswang ay malapad. Ay, yan, pabilog. Yan.
Hindi ko alam kung bakit ito'y tinawag na sihing aswang. Sa aking palagay ay baka noong unang panahon ay meron talaga ditong naligaw na aswang. At dahil sa kabatuan ang lugar na ito ay baka wala siyang ibang makain. At dahil sa sobrang gutom ay sihi na lang ang kanyang kinain. Eee, nakakaawa namang aswang yan.
Dami. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo mga idol. Yan.
Pero guys, huwag niyong paniniwalaan ang aking mga katang-isip. Subalit, yun talaga ang tawag sa isang uri ng sihi dito sa amin. Alam niyo ba na ang sihing ito ay isang uri ng snail na matatagpuan kahit saan man lugar dito sa Pilipinas? Maraming uri ang mga snail at may iba-ibang tawag. Tulad na lang ng kinuha natin ng nakaraan nating vlog na ang pangalan ay Dudu-Dudu.
Dami dito oh. Dami. Woo! Tuloy-tuloy nakuha. Yan oh. Ooh. Dami. Lalaki oh, lalaki nila. Tingnan nyo guys, lalaki niyan. Lagyan natin dito. Woo! Ito, tingnan nyo, sunod-sunod yan. Sa isang area lang, kayang makaulam ng isang kawali agad din. <laughs> Dami. Tuloy-tuloy. Ito pa oh, ang dami oh.
Tampa. Wow. Lagay muna natin dyan. Ah. No? Dami. Woo! Daming aswang. <laughs> Wow!
Ang mga sihing ito ay masasarap, katulad din ng suso. Subalit ang suso ay sinisipsip, ito naman ay sinusungkit. Sandali lang akong nanguha ng sihi ngayon. Kasi nga, para lang talaga to pang ulam bukas, pananghalian at hapunan. So dito nakakita pa nga tayo ng tuway.
Wow! Ooh, yummy! Sarap nito.
Siguro ko mga nasa alas 9 ng oras na ito ngayon, kaya sinadya ko nang umuwi.
A few inches later.
Yan nga guys. Ay. Yan nga guys, pauwi na tayo ngayon. At dahil marami na rin ang mga nahuli nating aswang. <laughs> Sihing aswang. Ha? Nasa kalagitnaan nga pala tayo ngayon ng Bakawan, kung saan walang mga tao. Napakatahimik. Yan. Napakapayapa. Simoy ng hangin. Malamig.
Ito na nga po pala ang ating mga nakuha ngayon.
So, ito na nga natin mga nahuli.
Yan, dami. Wow, tingnan nyo ang uri ng aswang. I mean, sihi. <laughs> Lalaki nila.
Literal na aswang.
Ang tataba niyan, malalaman niyan at masasarap.
Sihing aswang.
So, maraming salamat nga pala sa inyong panonood. At don't forget to subscribe naman ng mga idol. Subscribe, mga idol. Like at mag-comment kaugnay sa inyong mga napanood, mga idol.
May ulam na naman tayo bukas.
Yan, hanggang sa susunod nating video, shoutout ko kayo, mag-comment lamang kayo. At dito natatapos tayo. Paalam! Ingat! God bless you.